Pre, pakalat mo nga tong sticker ko.
No.
<laughs> Ano na, nene? Sorsogon na ini.
Opo. Sentro na po yan sa...
Ah, sentro na. Okay, ano mo ah? Full tank mo, wag mo lang paapawin. So time check, 12:01 ng hapon. Dito na kami sa Sorsogon City. Ay, mabilis, mabilis na sa kanan. Ay, mabilis na sa likod ko ah. Mabilis na sa likod. Kanan, kanan, kanan. Poblasyon. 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 Ha? Oo, sige. Okay. Harayo pa kita sa ano? Sa sentro? Harayo pa kita sa sentro? Harayo pa? Sayang, di ako na-picture ni Kuya. So time check, 12:01 ng hapon. Dito na kami sa Sorsogon City.
Tinitigan ko. Kagabi. Ayun o, 18 kilometers sa SM Supermarket Sorsogon. 18 kilometers. So malayo-layo rin pala. Malayo-layo pa pala. 18 kilometers pa eh. Petron. Uy, 64. Mas barato. Barato, barato, barato. Barato, ano na siya? Barato din yan, ano, gas. Barato dos. Diyo na lang, diyo na lang. Pera na lang. Pera na lang to. 34 kilometers na lang. Wala kang ganito? Sige, full tank. Resibo, meron kayo? Ah, sige, okay lang. Walay eh. Walay, walay, walay. Walay, walay, walay. Ano na, ano na, ano na eh? Sorsogon na ini.
Sentro na po yan, sir.
Ah, sentro na. Okay, ano mo ah? Full tank mo, wag mo lang paapawin. Thank you. Pre, pakalat mo nga tong sticker ko. <laughs> May tubig ka ba? May tubig ka pa? Ah, ano muna ako? Matirok muna ako.